Ah, ngayon mga ka-T H, ah, may parang may nakita akong bato na may sign mga ka-T H. Ito mga ka-T H, oh. Yan. Yan, tingnan nyo yan mga ka-T H, oh. Yan. Ah. Yan, parang mata yan mga ka-T H. Yan. Saan yan siya nakatingin? Yan. Ito. At saka ito. Yan. Yan, linisan muna natin mga ka-T H. Ito, parang aro. Yan. Yan. Aro yan. Ito talaga ang legit mga ka-T H, oh. Yan, ginawa talaga yan, oh, ng tao yan, oh. Man-made talaga po yan, oh. Yan. Yan, mata. Dalawang mata. Kung tingnan nyo sa malayo mga ka-T H, makikita nyo po yan, ha. Mata talaga yan. Yan. Yan, kung tingnan nyo sa malayo, yan, mata talaga yan. Mukha talaga yan mga ka-T H. Yan. Yan, oh. Kung saan yan siya nakatingin mga ka-T H. Parang doon siya nakatingin. Doon. Doon sa baba. Yan, oh. Yan. Klarong-klaro yan. Mata talaga yan. Yan. Yan, man-made po. Mata talaga yan mga ka-T H. Yan. Yan, nakatingin siya doon sa baba. Yan. So ngayon, try natin hanapin, pero siguro malayo siguro ito mga ka-T H. Kasi andun siya nakatingin, no? Doon, no? Doon siya.
Si Baba doon. Hmm, dami pa namang halaman mga katiits. Ang hirap. Siguro malayo ito. Yan oh. Tingnan nyo talaga yan oh. Yan. Man-made talaga yan. Ito talaga oh. Yan. Yan, mata man yan. Yan. Kaya itong isa. Yan. Man-made man yan. Hindi man yan normal. Yan. Yan, doon siya nakatingin. Doon. Dito oh. Parang may ano. Yan. Wala talaga dito mga katiits. Uh, try natin mga katiits mag ano, gamitan ng locator. Yan, ito pa mga katiits. Oh, ayan oh. Yan. Ito. Ito. Parang arrowhead talaga. Yan. Parang doon nakaturo. Doon. Yan pong mata niya oh. Doon po tumitingin oh. Yan. Yan yung mata niya. So ngayon, testing natin ng ano, locator. Gamitan ng locator, ilocate mga katiits kung saan ba talaga ito. So pause muna tayo. Ah, dito na pong locator mga katiits. Testing po natin, dito po yung bato. Yan. Yan, pag ganyan lang po tayo. Yan, parang doon siya talaga lilingon mga katiits. Yan. Kung saan yon tumingin yung mata, saan patutungo, doon talaga. Siguro andun yun mga katiits, malayo eh. Pupuntahan natin. Saka yung itong araw po, yung araw, yung arrowhead na yan, yan, doon po talaga nakaturo. Tingnan niyo pong locator oh. Ayan oh. Yan, doon siya talaga magturo oh. Doon. So ngayon, subukan siguro natin puntahan mga katiits. Sundin ang saan ang turo nito.
Hindi naman siya babalik sa bato eh. Doon, doon yung bato. Doon yung bato. Wala talaga dyan. Palagay ko ano lang yan. Palatandaan lang yan. Sign lang yan mga katiits. Wala talaga dyan. Hindi naman siya umikot yan eh. Yan oh. Yan. Hindi naman talaga lilingon sa bato eh. Andun pala talaga eh. Sige, puntahan muna natin. Pero push muna tayo mga katiits kasi malayo to eh. So ngayon mga katiits, andito na tayo sa ano, sa center ng isang malaking bato. Ito. Yan mga katiits. Ay, hindi ko po nalinisan ng maayos kasi wala akong dalang itak. Eh, marami ng ano eh, damo. Yan. Doon yung ano, yung isang bato na nakatingin dito mga katiits oh. Yan, malayo. Yan, zoom natin oh. Yan. Yan yung isang bato kanina na may dalawang mata oh. Ayan oh. Ah, nakatingin po dito mga katiits. Parang nandito yung item siguro, center niya, kasi dito umiikot yung ano, yung locator ko. Ito. Yan. Yan oh, lilingon siya diyan talaga oh. Sa bato oh. Yan bato oh. Yan. Kaya ginitnaan ko mga katiits. See, may ano po, may parang triangle po yan oh. Yung sign na yan oh. Ito, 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 ito. At saka ito pa oh. Yan. Yan, nandyan pa sa ibaba mga katiits oh. May sign oh, ito oh. Ito yung bato, parang triangle oh. Ayan oh. Ayan. Ito, ayan, ayan, ayan. Parang ganyan yan oh. Hmm. Yan, dito siya iikot mga katiits oh. Yan. Dito siya iikot ng malakas. Ng malakasan talaga oh. Yan. Parang nandito sa ibaba ng bato yung item. Yan, malakas talaga yan oh. Tingnan niyo oh. Hmm. Malakas talaga yan. Yan. Yan, grabe ang lakas ng makaikot oh. Grabe mga katiits. Malakas ng ikot.
Ayan. Parang sa buong bato, umiikot. Yan. Siguro malaki ang item na ito mga katiits. Yan, malakas umikot oh. Alisan natin. Grabe ang lakas ng ikot. May isang bato pala dito. Nag-iisa lang ito dito mga katiits. Nag-iisa lang, walang kasama. Walang kasama sa tabi niya. Yan, sa tabi, sa tabi, tagiliran niya, walang ibang kasamang bato. Yan. Wala, nag-iisa lang talaga siya dito. Yung malaking bato. Siguro ito pala tandaan. Yan, tingnan nyo, malakas umikot oh. Yan oh. Yan. Ang lakas. Yan, malakas. Yan. Yan. Malayo talaga mga katiits. Siguro, tingnan natin ang deepness. Ang deepness niya. Lagay natin sa ano, sa five. Parang walang kibo mga katiits. Parang walang kibo sa five, pero malalim talaga ito. Oh, five meters yan oh. Walang kibo talaga sa five meters yan oh. Siguro malalim ito. Lagay natin sa seven. Yan, ikot talaga siya sa seven mga katiits. Ayan oh. Lagay ko nasa mga ano ito, seven equivalent seven, fourteen, fourteen to fifteen meters. Mga ganyan mga katiits. fourteen meters, ang lalim naman. Kaya malalim kasi malaki yung ano, yung nakabaon dito. Yo, parang buong bato oh, umiikot oh. Yan, nasa fourteen meters po ito.
Ano pa yan, mas mag-add pa yan siya ng ano, mga two meters. fourteen, nasa mga sixteen siguro, sixteen meters mga ka-T H. Yan, malaking, malakas umikot. Parang buong bato, umiikot siya. Malaking nakadeposit siguro dito mga ka-T H. Pero paano yan? Hindi naman natin yan makuha kasi malalim yan eh. At may mga ano pa dyan sa ilalim nakalagay. Yan. Kaya sinong mga ano dyan, mga nakakaalam nito, mag-comment lang po kayo sa ibaba mga ka-T H. Maraming salamat po.